Shark's tail.
A yellow plastic tail.
Yes, that is a shark's tail.
Oh yeah,
that is a shark's tail.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark, shark.
baby Have you ever seen a T-Rex's tail? A tail.
Basta.
A T-Rex's tail. Have you ever seen a tail? A giant red tail.
Anong ulam ng bata? Sardinas?
Yeah.
Sardinas na may miswa? Sarap naman. Galing-galing naman ng bata. Kumakain na siya mag-isa. Wow, galing-galing naman ng batang yan. Kumakain siya mag-isa. Kain ka na. Nasaan ba ang mama mo? Nasaan ang mama mo? Ah? Ah? Hindi ka pinapakain ng mama mo. <laughs> Kumakain ka mag-isa, bata. Hoy. Kain na. Yan, kumakain ng bata. Kumakain ng bata. Gusto mo ng fish? Sige, ako na. Oh, bigyan may fish daw gusto niya. Wow. Wow. Kain ng bata. Wow. Galing-galing ng bata. Wow. Kumakain siya mag-isa. Wala ang kanyang mama. Kain ka na dito. Inom kang tubig. Inom kang tubig, tubig. Inom ka tubig. Ah, juice. Gusto mo juice? Oh, inom ka juice.
Magulang. Tapos katong isa, kuha ko lain kurso, di na ko
Wow, galing. Galing ng bata. Kumakain siya mag-isa. Galing-galing naman. Yapok ko ng bata. Sige na, kain na uli. Kain na uli, hoy. Luna. Kain ka na uli. Sige na, kain ka na uli.
Gusto mo fish uli? Meron pa bang fish? Gusto mo fish? Oh, ito meron. Meron pala eh. Oh.
Ay, dulang pa yung Bisaya.
Sige, kain ka na. Lagyan ko na. Ay, mahulog ka dyan, mahulog ka dyan. Dito, dito. Dito, ano ka lang. Ayan, galing-galing naman na.
Ay, mo palit ra mo.
Kumakain naman yung mag-isa.
Mo palit ra mo
Ang galing ng bata ah. Sarap na sarap siya sa sardinas.
Para kuha ka mo na 1.5. Para pag 1.5 ko kuha ang kuha ang buong gusto.
Galing ah. Kutsara, kutsarain mo. Yung kutsara mo.
Hindi.
Yan, yan. Kutsara.
Dagdagan to akong kuha sa ano to.
Yan, kain. Wow, sarap.
Palit na ako.
Galing ng bata.
Karon pang ano? Sa uno, wala na siya. Parang
Uy, inom ka tubig, inom ka tubig. Yung juice. Lagay mo dyan.
ako dagdagan tong kuha.
Oh, inom ka ng juice.
Ako 1.5 para.
Ano? No, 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 tubig. Ano, juice. Inom, inom ng juice. Sige na, para maano yung kan.
Ay, lagi hindi kabalo ka na hindi. Ah, sopa.
Busog ka na? Busog ka na? Sige, tama na, tama na. Upo ka na dito. Magligpit na tayo. Upo ka na dyan. Upo ka dyan. Yan, manood ka. Yan, bait pala eh. Manood ng BBP na.
Wala, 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 brato, brato man.
Yan.
Di ra mahurot ng 500 ana. Kay ang
To smile.
Galing ang bata.
Mother dear, see here, see here, our mittens we have found. Found your mittens, you good little kittens, then you shall have some pie. Meow, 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 now we shall have some pie.
Malingaw ang bata.
Three little kittens put on their mittens and soon ate up the pie. Oh, mother dear, we greatly fear our mittens we have soiled. What?
Malingaw ang bata.
Your mittens, you naughty kittens, then they began to sigh.
Ang bata na lingaw man yan. Doon na.
Meow, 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 Our mittens we have soiled.
Ah. Hoy, nalingaw nood ang bata sa ano? Sa mga pusa. Bata, nalingaw yan. Nalingaw yan.
Kinsa to? Kinsa to? Kinsa to?
Ikaw, ayan.
But I smell a rat. Meow, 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 meow. We smell a rat close by. Let's all have some fun.
Nalingaw ang bata. Tawa ka, nilagyan mo ako ng aso ang ulo ko, ha? Ano yung nilagay mo dyan?
It's not clean.
Ano, ano? Ano ba?
It's not clean.
It's not queen. Bakit it's not queen?
It's burning
<laughs> Kabuangan ko ni ha?
Yes.
Ano, wala sa ano? Kortina. Panali. Kabuangan, ay mo kong kuhanan ha? Buangan ha? Namuot ka ha? Ay. Oy! Nalagay mo.
It's not clean again.
It's not clean. Imo kong kabuangan ha? Ikaw, gud Luna ha? Imo kong kabuangan ha? Hoy, Luna! Luna! Nalingaw ka na sa dragon ha? Lingaw na. Imo kong kabuangan. Hoy, ano yan? Ano ilagay mo dyan? <laughs> Niloloko mo ako ah. Ah,
It's not clean again.
It's not queen again? Oh my goodness. It's not queen again. Loko ako ah.
It's not clean again.
It's not queen again. <laughs> Buangan ko ha. Buangan ko. Buangan ko ha. It's not queen again ha. Buangan, buangan, niloloko mo ako ha. Ba't mo niloloko ha? Hoy bata, niloloko mo ako ha.
Search Bebekins on YouTube.
YouTube Premium is